Mga idol, kung makikita nyo, chinecheck ko muna yung mga gagamitin ko sa pagsisid. Ayan, flashlight, camera, pana, kampay, ayan. Hello guys, good evening. Ayan, araw ng Huwebes pero ayan, tirik na tirik ang araw oh. Grabe. Ayan, matry tayo mamana. Ayan, solo dive muna tayo to. Walang ibang makasama. Ayan, update na lang idol mamaya. Sapul kang pakoy ka. Grabe idol ang lakas nito. Malaki, tsaka malakas. Grabe. Halos mabaluktot ang pana ko nito idol. Ayan oh. Kitang kita yung pana ko oh. Halos mabaluktot na. Muntik pa ako nitong masampal. Sapul ka, tatago ka pa.
Dito idol, nakakita ako ng grupo ng mga isda. Ayan, uh, hitong dagat yun, hitong dagat. At dito naman sa may unahan, nakakita ako naman ng nukos. Ayan, sapul kang nukos ka. Dito idol, sa malapad na coral, may nasilip akong isang grouper o lapu-lapu. Ayan, nakipagtaguan pa sa akin. Nagbilo muna ako ng hininga at inikutan ko. Ayan. Pagsisid ko ulit at pagsilip ko, kumabila naman. Pero hindi siya nakaligtas sa akin. Ayan. Ayun, nakita ko. Sapul kang lapu-lapu ka. Dito naman idol, pagsisid ko, nakakita ako ng bayang. Pero hindi ako nakakuha ng ganyang kaliit. Kaya babay muna, pinaalis ko na. Ay ito, ito ang kukuhain natin. Medyo mataba na. Sapul kang balawis ka. Medyo mataba-taba na ito mga idol. Masarap-sarap na ito pang ulam. Dito idol, pagsisid ko ulit, may nasilip akong isang ano, samaral. Uy, sala.
Ginagawa mo.
Oh, sapul ka. Wala kang takas. Ito mga idol, ang tawag namin dito ay sagimata, kumo-kumo. Paborito ni Missus Ayan, mataba ito mga idol. Masarap ang laman nito. Kung kumakain kayo nito, masarap ang laman.
Good morning mga idol. Ayan. Nadating pala, nadating pala ako. Mag alas dos na yata. Ito ang mga huli ko. Nalubatan ako, idol. Nalubatan ako.
Bali yan mga idol ang huli ko. Ayan.
Ito ang mga huli ko, idol. Ayan.
Nakadali tayo ng dalawang kulambutan.
Ayan.
Ayan.
Ito pa.
Good size na yan mga idol. Ayan.
Bali dalawa.
Saka ayan, matatabang mga samaral o balawis.
Oh, lapad na ito.
Mga idol, may buwan ngayon. Full moon, kaya yan lang ang nahuli ko.
Saan? Tataba ng samaral mga idol. Oh.
Ayan, grouper, buhay pa.
Buhay na buhay pa. Nakahuli ako nito, idol eh.
At yan yung pakoy na napana ko nung una, unang sisid.
Ihawin.
Ayan.
Ayan.
Halos three to four kilos din yan.
Pakoy.
Inihaw ko yan, masarap ang laman yan.
Ihawin. Ito paborito ng asawa ko ito.
Eh, ito ang paborito ni Missus Uy, nahulog pa.
Ayan.
Ayan, halos uh, mga idol, tatlong bahay ang ano, mabibigyan ng ulam niyan.
Hmm.
Yan, nukos. Nakahuli din tayo nukos.
Mga idol, ayan. Hulaan nyo kung anong isda itong iniihaw ko ngayon. Ayan. Huli ko yan kagabi, mga idol. Ayan, halos tatlong kilo yun siguro to. Ayan. Ito daw masarap na luto nito, ihaw.
Pa-subscribe, like and share na lang ako mga idol. God bless.